So what's up guys? For today's video ay makulimlim na po ang yung lugar natin. Tayo po ay papuntang Mars, so maulan na maulan. Ito po ay puro fogs na. Fogs na yung dinadaanan namin ng aking anak. Ayan. Medyo madilim na. Kita niyo ba kami? Mag-ilaw tayo. Yan. So, papunta kami ng Maragusan para bili ng gasolina, tapos pa-check up ko na yung motor kay makabalik naman tag pamasahero ugma sa Mawab. Kay naayo naman ang dalan, so makaagi nagmawab, so naay nag-booking na nga pasahero ugma ihatod. So ipakondisyon ako ning motor. Kuan lang bearing ra may kinahanglan bearing, oh. Lista nag bearing kay kuan na. Gakango-kango na. Grabe diri walay ulan pero dito sa among giagyan kanina, dito banda sa Palok, grabe ulan. Pero gwapo pag panahon diri sa Padulog Maragusan, so nami ro karon sa New Manay. Guys, okay. So pa update na mo sa dalan dito sa Trukat katong magian na nako padulog Mawab. O unsa na kanindot o unsa na kalapad kung makaagi na ba gyud pod ang mga bus, mga jeep. No, kay medyo lagi mga jeep sa mua nga diri ang uban ni sukol diri tuyok sa kuan Maragusan, diri tuyok sa Nabunturan, pati layo ah. So karon mamalik basig ugma, mamalik na to sila kaagi dito sa Trukat. Grabe man jud ka kuan, dako po trabaho dito. Tama-tama gyud mga isa ka bulan gito nga gitrabaho gyud sa kuan gobyerno. So murag giopinan na to ganina gyud nila kay na naman to yung mga nagpicture-picture dito nga mga kuan, mga opisyalis. Mao na to siya. So i-vlog na to ugma. Ang biyahe na ko ugma mga alas 9 daw mi manggikan. So try na to dito. No, kay gimingaw na po ko pamasayro sa Mawab, no? Turno-turno kay dito man gyud akong ruta. Mahadlok gani ko magbibiyahe diri sa Maragusan kay dili ni akong ruta. Nay magpasayro pahatod pero kung madakpan pwede ra man tang mahangyo pa kay kuan kasabot man pud na sila kay tungod ato dito magian dito. So naman tay prangkisa sa Mawab. So makaprangkisa ta masayro pero dili diri atong ruta. Ana lang. Karon dahil kay mamalit mi gasolina. Magparload pod. Tapos kuyog-kuyog niya akong anak. Oh, magpapalit ko na siya ligid siyang bike kay grabe na nga kwanto. Maggisi na mabuto ra kalit. No, katong kuan mugawas ra ng exterior. So lista na to siyang ligid. Kay medyo kuan na nawala ang alambre ba. Wala na yung mapugong. Mao to yung kalingawan ra ba unta. Mientras way klase ala sige siya pasingot nana bike bike.
Ugma, back to kuan na po ko. Dating gawi, no? Mamasada ta dito sa Mawab. Masada ta kay dito atong ruta. So kato lang sa guys. So ugma, update mo kung unsay mayong tirada na dito, no. Basta kay giposto nila nga maagyan na ang dalan. So i-try na to kung unsa jud kanindot. So i-vlog na to ugma. Padulong og pabalik. So i-vlog na to. Siyempre pag padulong na to dito na may namatay pasahero di ta kahunong. So pagbalik na to ay vlog na to kay kuan kahunong ta. Ug walay pasahero kung naa, ato lang ikuan lang. Pass by lang ta. <laughs> O gato lang, daghang salamat and mabuhay.